ah, dun talaga pagdiri masadan. Importante mga ikbaon lang. O, dun. Ika nga mga isa. Ang problema nito niyan kung diretso sa ulo. Okay. Hello vlogs. Welcome to my guys. Hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog welcome to my guys Sir boy na nag Electrician na ah. panday pa <laughs> All around Hello vlog welcome to my guys Shut, shut, shut down Shut <laughs> down sa mga <laughs> Shut down viewers dyan Shut, shut, shut down Tignan nyo light like. Video lang Upload. Upload sa Youtube Ayan sir okay na Hindi na alog yung Switch natin Hindi na nga, Juan. Hindi na Naliliya hindi na mali Okay na yan. Hanggang dito na lang yung video natin. Okay, bye-bye.